Kabady, epektibo yung ginawa natin na trap, mga kabady. Sinahuli na natin yung bayawak dito, kabady. Gumawa tayo ng trap kanina dito, kabady. Nahuli natin yung ano, yung bayawak. Kaso mayroon pang gumagalaw doon, baka may bayawak pa pupunta dito, kabady. Ito, kabady, oh. Malaki to, kabady, oh. Oh, malaki talaga to, kabady. Yung nahuli kong bayawak, kabady, malaki. Grabe, laki to, kabady, oh. Siguro mga 5 kilo to, kabady. Yung bayawak na huli ko, kabady, oh. Ubos yung mga sisiw ko dito, kabady, at saka itlog ng manok. Kaya naisipan ko na lang na hulihin sila, kabady, kasi kawawa naman yung mga ano ko, alaga kong mga manok, kabady. Ayan, yung trap kong ginagawa, kabady, oh. Tsaka ito. Yun, ang nakahuli ito, mga kabady. Malaki. Kaya ito, kabady, oh. Nahuli ko na talaga yung bayawak, kabady. Diyan. Kaya marami pa to sila, kabady. Kaya tigilan ko munang manghuli, kabady. Anuin ko muna. Baka hindi na sila kumukuha ng mga manok. Pag kumuha naman sila yung mga manok ko, kinukuha pa rin nila. Huhulihin ko talaga, kabady, kasi kawawa naman yung mga alaga kong manok, kabady. Dito sila nagtatago, kabady, oh. Yan. Dito. Diyan. Yan, kabady. Marami kasing kawayan dito, kabady. Nagpunta sila dito sa may kawayan. Dito sila nagtatago. Marami to, kabady. Kasi noon, kabady, umakyat, mayroong umakyat na bayawak sa puno ng niyog. Napakalaki, kabady. Nakuha namin yon. Tumimbang siya ng 7 kilos, mga kabady. Kaya ito mga 5 kilos lang to, mga kabady. Ayan, oh. Kaya hanggang dito na lang po tayo, mga kabady. Salamat po sa panonood nyo sa mga video ko, mga kabady. Thank you for watching, mga kabady.